Sa mundong ating ginagalawan, may mga bagay na mas mabuti nang huwag pakialaman. Dahil ang akala nating simpleng gamit, maaaring salamin pala ng isang kaluluwang uhaw sa katarungan. Ako si D J O at ito ang Salamin ng Kaluluwa. Hello po sa ating mga tagapakinig ng D J O Horror Stories. Isa na namang kwento ng katatakutan, minsan katatawanan, kilig at aral. Pero huwag po nating kalimutan na ang kwentong ito ay kathang-isip lamang at ginawa upang magbigay aliw sa mga nakikinig. Dumating sina Myra at Jane sa isang lumang bahay sa bayan ng Amulung, Cagayan. Ibinenta raw ito sa murang halaga dahil sa history nito. Pero para kay Jane, isa lang tong perfect content sa vlog niya.
Wow! Sis, ang ganda ng vibe dito oh! Ang ganda ng lighting, aesthetic na creepy, perfect sa vlog!
Creepy nga, mukhang hindi lang aesthetic yung takip silim na yan. Sa sala, may isang antigong salamin. Itim ang kahoy at tila may ukit ng mga sinaunang simbolo. Hindi mo basta mapapansin. Pero kung tititigan mo ng matagal, para bang may mata rin itong nakatitig sa'yo.
Uy, tingnan mo tong salamin. Ang ganda ng design, oh. Vint... Wait! Parang may gumalaw sa loob?
Tulungan mo ko. Tulungan mo ko. Tulungan mo ko. Huy, ano ka ba? Huwag mong hawakan yan, Jane. Hindi yan normal.
Sino yon? May tao?
Huwag kayong masyadong malapit dyan. Yang salamin na yan, isinumpa.
Tita Lorna? Bakit po?
Matagal nang may babaeng ikinulong dyan. Hindi sa salamin mismo, kundi sa imahe nito. Ginahasa at pinatay ng may-ari ng bahay noon. Hanggang ngayon, humihingi siya ng katarungan.
So, multo yung nakita ni Jane?
Hindi multo, kaluluwa. Buhay na buhay ang galit niya.
Myra! Nasaan ka? Hindi ko na siya makita sa salamin. Ako na lang ang nasa salamin.
Napigtas ang tanikala ng kaluluwang matagal nang nakakulong. Pero hindi ito kalayaan. Isa lang itong pagpapalit ng katawan. Jane?
Hindi na siya ang Jane na kilala mo!
Mula noon, hindi na nakita si Jane. Si Myra, hindi na rin bumalik sa bahay. At ang salamin, nawawala na. Ayon sa mga ulat, muling nakita ito sa isang antique shop sa Maynila. Baka ikaw na ang susunod na makakita sa kanya. Ako si D J O. Magkita tayo sa susunod na kwento ng lagim. D J O Horror Stories. Buksan ang isip, huwag basta maniwala, pero huwag ding magbulag-bulagan. Bago po magtapos ang ating podcast, gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ang moral lesson ng ating kwento. Hindi lahat ng nakikita ay dapat galawin. Minsan, ang kagustuhan nating sumikat o makahanap ng thrill ay maaaring magdulot ng kapahamakan sa atin at sa mga kaluluwang hindi matahimik. At dyan nagtatapos ang isa na namang kwento sa D J O Horror Stories. Sana'y napaisip ka, kinilabutan, o kahit papaano naaliw. Huwag kalimutang i-follow si D J O para sa mas marami pang kwento ng kababalaghan, katatawanan, kilig at aral. Hanggang sa muli mga ka-D J O! Tandaan, sa bawat kwento may nakatagong multo. Kita-kits sa susunod na episode.